At pangatlo, glorify God. So basahin natin yung Matthew 5:16. Ganon din naman, dapat ninyong paliwanagin ang inyong ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at papurihan ng inyong Ama na nasa langit. Ang ganda ng talata na ito dahil dito na binigay ng Diyos ang dahilan kung bakit natin babantayan yung ating influence. Kung bakit tayo magiging asin at ilaw sa iba. Ang purpose daw ay, ano daw yung purpose? Paliliwanagin natin yung ating ilaw, hindi lang para makita ang mabuting gawa natin, kundi para papurihan ang ating Ama na nasa langit. Hindi sinabi ni Lord na upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at hangaan kayo. Naku, hindi doon nagtapos yung verse. Hindi rin niya sinabi, upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at palakpakan kayo ng mga tao. Naku, hindi yun ang sinabi. Ang sabi niya, at papurihan ng inyong Ama na nasa langit. Na-realize ko, may pagkakataon na pumapasok sa isip ko na gagawa ako ng vlog sa YouTube para dumami ang hahanga sa akin at magiging popular ako. Pero by God's grace, ay pinaalala sa akin ng Diyos na ang bida sa aking video vlogs ay siya at hindi ako. Na hindi ako gagawa ng kahit anong bagay na ang mapapapurihan ay ako. Sa pamilya, sa trabaho, sa ministry, ang lahat ng achievements ay sa Diyos. Dahil hindi ko kaya magpakabuti, hindi ko kaya magmahal, hindi ko kaya magtiyaga na mag-disciple at mag-mentor kasi busy din ako at ang dami kong kailangan gawin. Pero ang Diyos ang naglalagay sa puso ko ng pagmamahal sa iba. Ang Diyos ang naglalagay sa puso ko ng pagmamalasakit sa iba. Eh minsan parang inisip ko na lang na ang dami kong gagawin, Lord. Kailangan ko ba gawin ito? Kailangan ko ba gawin yan? Pero alam mo, ang Diyos naglalagay sa puso ko. Hindi ako yon. Nilalagay niya sa puso ko yung compassion. Mike, ang daming dapat abutin. Ang daming dapat makakilala sa Diyos. Ang daming dapat i-disciple. Mas importante ba yung ginagawa mo ngayon kaysa dito? Alam niyo, self-centered ako, pero ang Diyos ang naglalagay ng desire sa puso ko na unahin ng iba kaysa sa agenda ko. Kaya kaibigan, ang ibig sabihin, hindi ikaw ang bida sa mga mabubuting ginagawa mo. Kahit yung desire mo, ang Diyos ang naglagay niyan sa puso mo. Kahit yung faith mo, ang Diyos ang naglagay niyan sa iyo. Ang Diyos ang bida. Hindi tayo gumagawa ng mabuti para sa spotlight, kundi para salaminin ang kabutihan ng Diyos sa buhay natin. Para makita ng tao ay hindi ang galing natin, kundi ang kabutihan ng Diyos. Tanungin kita kapatid, kapag tumulong ka, sino ang gusto mong mapansin? Ikaw o ang Diyos? Kapag nagbigay ka, gusto mo ba mapuri ka o mapuri si Lord? Kapag naglingkod ka, gusto mo bang maalala ang pangalan mo o maalala nila na tapat ang Diyos? Kaibigan, ito yung katotohanan. Kung tayo ay wala kay Kristo, ordinary lang tayo.
Kahit anong galing nating pumorma, kahit anong ganda ng kotse mo, kahit anong talino mo at galing magsalita, hindi lalabas dyan yung kagandahan ng Diyos kung ginagawa mo yan para purihin at hangaan ka ng tao. Pero kapag ang liwanag ng Panginoong Hesus ang hinahayaan mo na makita sa buhay mo, alam mo, nagiging meaningful ang buhay natin. At ang lahat na nakatingin ay ang mapapansin nila ay ang Diyos at hindi tayo. Kaibigan, sa pamilya mo, nakikita ba nila ang Diyos sa buhay mo o ikaw lang ang nakikita nila? Sa trabaho mo, kapag sinabi nilang ang sipag mo, nakikita ba nila na si Lord talaga ang dahilan ng sipag mo? Very vocal ka ba na ginagawa mo yung ginagawa mo para sa Diyos? Kasi pwede ka naman maging masipag, pero hindi mo naman ginagawa ito para sa Diyos, kundi ginagawa mo ito para sa sarili, para sa pamilya, o para sa paghanga ng mga tao, o para sa pagtaas ng estado, o para masabi na magaling ka. Kaibigan, hindi yan yung pagpapailaw na makikita ang Diyos sa iyo, kundi pagpapailaw mo na makita nila na, oh, ito yung glory ko, ang galing ko. Sa eskwela, kapag nag-e-excel ka, nakikita ba nila ang disiplina lang o nakikita nilang may Diyos na nagbigay sa'yo ng wisdom? Classmate, ang galing mo ha. Nako, ako pa. Galing ko talaga eh. Tingnan natin yung pagkakaiba ng gumagawa ng mabuti para sa sarili at gumagawa ng mabuti para sa Diyos. Yung Kristiyanong para sa sarili, gumagawa ng mabuti para mapuri. Yung Kristiyanong para sa Diyos, gumagawa ng mabuti para mapapurihan ang Diyos. Yung Kristiyano na para sa sarili, naiinis kapag hindi pinasalamatan. Naku, bakit kaya ganito? No? Dami kong ginawang kabutihan. Ang ganda nung pag-serve ko. Ang ganda nung pagkanta ko sa stage. Pero wala man lang nagpasalamat. Nakakainis. Yun yung para sa sarili. Pero yung para sa Diyos, masaya kahit walang recognition. Naglilingkod siya para sa Diyos. Pero yung para sa sarili, alam mo, naglilingkod para sa spotlight. Pero yung naglilingkod para sa Diyos, naglilingkod kahit walang nakakakita. Minsan nga, sinasabi pa nila, ano ko, ayoko dyan sa limelight. Gusto ko dito lang ako sa likod. Ako lang yung taga ayos ng bangko. Okay na ako doon. Ako lang yung tagapaglinis sa CR. Okay na ako doon. Ayoko na nakikita dyan sa limelight. Hindi ko yan gusto. Yun yung naglilingkod para sa Diyos. Yung naglilingkod para sa sarili, naku, kailangan leader ako. Kailangan kilalanin ako ng marami. Kailangan mataas ang posisyon ko. Pero yung naglilingkod para sa Diyos, okay lang, kahit wala akong posisyon. Na, yung iba, pag naglilingkod sa sarili, kapatid, pwede bang tumulong ka magbuhat para dito? Ay naku, hindi pwede sa akin yan. So yun yung naglilingkod para sa sarili. Gusto ang pangalan niya ang maalala. Pero yung naglilingkod para sa Diyos, gusto ang pangalan ni Jesus ang maitaas. Kaibigan, saan ka dito sa dalawa? Naglilingkod para sa sarili o naglilingkod para sa Diyos?
Kaibigan, saan ka dito? Ang Kristiyanong gumagawa para sa sarili, nako, miserable. Pero ang Kristiyanong gumagawa para sa Diyos, merong joy, merong satisfaction. Kung ang buhay mo nakatuon sa Diyos, kahit hindi ka mapansin, masaya ka kasi alam mong siya ang napaparangalan. Basahin natin yung 1 Corinthians 10:31. Kaya nga kung kayo'y kumakain o umiinom o anuman ang inyong ginagawa, gawin ninyo ang lahat ng bagay sa ikaluluwalhati ng Diyos. Kaibigan, lahat ng ginagawa natin, kahit simpleng bagay, dapat ito ay magbibigay ng papuri sa Diyos. Kaya kapatid, ito yung hamon. Huwag mo sayangin ang liwanag para sa sarili mong papuri. Ibigay mo lahat ng glory kay Lord dahil siya lang ang karapat-dapat. Kaya nga ang hirap nito kasi ang kultura natin ngayon, lalo na sa panahon ng social media, puro patungkol sa sarili. Dito uso ang personal branding, uso ang self-promotion. Parang lahat tayo may sariling marketing department. Nagpo-post tayo sa mga tagumpay, mga mabubuting gawa, mga charitable acts. At hinihintay natin yung mga likes, hinihintay natin yung mga comments, hinihintay natin yung papuri ng tao. Pero kaibigan, iba ang calling ng Panginoong Hesus. Sabi niya, gawin natin ang mabuting gawa in such a way na siya ang mapapapurihan. Ibig sabihin, ang liwanag na dala natin ay hindi para sa sariling pangalan, kundi para sa Diyos na source ng lahat ng mabuting bagay. Tandaan mo ito. Wala kang magagawang mabuti na may malinis na motibo at puso kung hindi ang Diyos ang mag-e-empower sa'yo. Alam mo, nagpapasalamat ako sa Diyos dahil na-experience ko ito mismo sa buhay ko. May isang pagkakataon ng asawa ko habang nag-share siya sa kanyang mga kasamahan nila, no, sa D-group. Sabi niya, nagpapasalamat ako sa Diyos kasi naging gracious siya sa akin sa pamamagitan ng asawa ko. Hindi niya sinabing naging gracious ako sa kanya, kundi sinabi niya, naging gracious ang Diyos sa kanya. Alam mo kung ano na-realize ko? Hindi dahil ang galing ko, kundi dahil yung grace na naramdaman niya ay hindi ko sariling lakas, kundi ang Diyos na kumikilos sa buhay ko. Kasi sa totoo lang, kung ako lang, may mga araw na ayoko talagang mag-forgive. Madali ba mag-forgive? Hindi, di ba? Pero kung wala yung grace ng Diyos, ang hirap. Kaya nga, hindi ko masasabi na ako yung nag-forgive. Ang nag-forgive ang Diyos. Naging instrument lang ako. Kaya nga araw-araw, humihiling ako sa Diyos, Lord, tulungan niyo po ako na mabuhay ngayong araw na ito na nakakapagbigay ng glory sa inyo. At kapag nagawa ko magpatawad, hindi dahil malakas ako, kundi dahil tapat ang Diyos. Dininig niya yung prayer ko na magbigay ako ng grace. Pero hindi ako perfect. May mga pagkakataon din na nasasaktan ko yung asawa ko. At doon ko nakikita yung kabutihan ng Diyos. Kasi siya man, natututo rin siya maging gracious sa akin. Hindi dahil malakas yung willpower niya, kundi dahil siya man ay inaabot ng grace ng Diyos. Kaya kapag nagkakasakitan kami at natututo magpatawad, nako, ang glory hindi sa amin napupunta, kundi sa Diyos na nagtuturo at nagpapalakas sa amin.
Imagine mo, noong ikatlong siglo, sa gitna ng imperyo ng Roma, biglang sumiklab ang isang nakakamatay na salot. Ito ay uri ng salot na pumatay halos sa isang buong syudad. Ang mga tao nilalagnat, dinudugo, sumusuka, at unti-unti namamatay. At ang nakakatakot pa, wala silang alam kung saan ito galing o paano ito mapipigilan. Ang alam lang nila, mabilis at tiyak ang kamatayan nila kapag nahawa sila. At habang kumakalat yung sakit, kumakalat yung takot, yung mga pagano, yung mga hindi naniniwala sa Diyos, mga nanay, tatay, anak, iniiwan ang mga mahal nila sa buhay na may sakit para mailigtas yung sarili nila. Imagine mo, no, parang nung pandemic, parang nung COVID, ano, parang halos ayaw mo dumikit sa ibang tao eh. E paano pa kaya kung nandun sila sa ospital? Nung panahon na yon, grabe. Iniiwan lang nila yung nanay nila may sakit, tatay nila may sakit, kapatid nila may sakit, anak nila may sakit, iiwanan nila yan, tatakbo na sila palabas sa city. Kahit ang mga pari sa kanilang mga templo, tumatakbo, naghahanap ng kaligtasan sa ibang lugar. Wala ni isa ang gustong lumapit sa mga may sakit. Pero imagine mo ito, may isang grupo na iba yung ginawa. Sila ang mga Kristiyano. Mga kapatid, ito ang mga Kristiyanong minamaliit. Mga Kristiyanong kinukutya, pinipersecute, hinuhuli, pinaparusahan, pinapadala sa mga lion's den, pinapakain sa leon, sinusunog sila ng buhay dahil naniniwala sila sa Panginoong Hesus. Pero nang dumating ang salot, hindi sila tumakbo, hindi sila nagtago, sila ay nanatili. At hindi lang sila nanatili, sila ay lumapit sa mga may sakit. Sila ang nagbigay ng tubig. Sila ang naghugas ng sugat. Sila ang naglibing sa mga bangkay na wala nang gustong lumapit. At hindi lang nila inalagaan ang mga kapwa nila mananampalataya. Inalagaan din nila yung mga pagano, yung mga hindi naniniwala sa Diyos. Ang mismo mga taong minsan ay nanguusig at nang-aapi sa kanila, yun pa yung tinulungan nila. Bakit nila ginawa yon? Hindi para sa paghanga ng ibang tao, hindi para sa politika. Ginawa nila yon dahil sa pagmamahal na nanggagaling lamang sa pagkakakilala nila sa Panginoong Hesus. Oo, may ilan sa kanila na nahawa. Oo, may ilan sa kanila na namatay, pero namatay sila ng iba ang dating. Namatay sila na may kapayapaan. Namatay sila na may awit sa labi. Namatay sila na may pag-asa. At alam mo kapatid, napansin sila ng tao. Ang mismong emperador noon, si Julian, na tinatawag na the Apostate, isang matinding kaaway ng Christianity. Alam mo, napilitan siya umamin. Galit na galit siya. Kasi sabi niya, ang mga taga-Galilee na ito, yun ang tawag niya sa mga Kristiyano kasi, yung Galileano, hindi lang inalagaan ang sarili nilang mahihirap, kundi pati ang amin. At dahil dito, napapahiya kami. Isipin niyo yung kaibigan, mismong kaaway ng gospel ang nagsabi, mas mahusay silang magmahal, mas mahusay silang maglingkod, mas mahusay silang mabuhay at mamatay nang hindi kayang ipaliwanag ng mundo. At ano nangyari?
Ang mga tao ay nagsimulang magtanong, anong klaseng Diyos ang nagtutulak ng ganitong uri ng pagmamahal? Anong klaseng tagapagligtas ang nagbibigay ng ganitong uri ng tapang? Sino itong Jesus na nagpapanatili sa kanila kapag ang lahat ay na pero sila nandyan pa rin? At maraming naniwala, hindi lang dahil sa sinabi ng mga Kristiyano, kundi dahil sa kung paano sila namuhay. Namuhay sila na nagbigay ng glory sa Diyos. At sa huli, nakita ng tao ang kanilang mabubuting gawa at ang Diyos Ama sa langit ang siyang nag-glorify. Kaibigan, yun yung purpose kung bakit kailangan nating ingatan yung influence natin para dumating yung point na yung mga tao nakapaligid sa atin, makita nila na iba ka. Iba ka magmahal, iba ka magpasensya, iba ka tumulong, at mapapahiya sila na ito yung taong inaakusahan ko, ito yung taong pinipersecute ko, ito yung taong minamaltrato ko, pero ganito pa rin siya mag-respond sa akin. Kaibigan, ang glory ay mapupunta sa Diyos. Yun yung purpose ng buhay natin. Tayo ay influence. Kaya nga, ito yung kailangan ingatan natin. Ito yung ibig sabihin ng Matthew 5:16 na hindi natin dapat itago yung ating ilaw. Ito ang buhay na hindi nakatali sa sarili, kundi nakaturo pabalik sa Diyos. Kaibigan, kung napapanood mo ito ngayon, marahil kinakausap ka ng Diyos. Siguro matagal ka na nagsisikap magpakabuti, pero ramdam mo pa rin yung dilim. Siguro nakikita mo na wala talagang tunay na liwanag kung wala ang Panginoong Hesus sa'yo. Kaibigan, tama ka. Ito na yung oras. Ito na yung pagkakataon para tanggapin mo ang tunay na ilaw ng buhay. Manampalataya ka sa Panginoong Hesus na siya ang nagbayad ng lahat ng kasalanan mo sa krus at anyayahan mo siyang manahan sa iyong puso. Hindi ka magkakaroon ng ilaw sa iba kung wala pa siya sa buhay mo. Imbitahan mo siya. Kung nais mong maranasan ang totoong ilaw, ang Panginoong Hesus, ipahayag mo sa Kanya ang iyong pananampalataya sa pamamagitan ng panalangin. Sabihin mo sa Kanya kahit nasaan ka ngayon, Panginoong Hesus, inaamin ko po na ako po'y makasalanan. Patawarin mo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng lahat kong kasalanan sa krus. Ngayon nga, binubuksan ko na ang aking puso. Pumasok ka at manahan sa akin. Tulungan mo po ako simula ngayon, tatalikdan ko na ang aking kasalanan. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Ikaw na po yung master ng buhay ko. Tulungan mo ako na magliwanag ka sa buhay ko. Tulungan mo ako na maging asin din para sa aking asawa, sa aking mga anak, sa mga tao nakapaligid sa akin. Salamat at isang araw ay makakasama kita sa langit. Amen. Kaibigan, kapag ito ay pinanalangin mo, nasaan na ang Panginoong Hesus?
Nasa puso mo. Welcome sa family ng Diyos. Ngayon ay hindi ka na nag-iisa. Ang tunay na ilaw, si Kristo, ay nasa iyo na. At para sa ating lahat ng mga mananampalataya, ito yung paalala sa atin. Huwag mo itago yung ilaw. Huwag mo sayangin ang liwanag ng iyong influence. Gamitin mo ang buhay mo para sa glory ng Diyos. Paano? Una, be the salt. Tinawag ka para pigilan ang pagkabulok at magbigay ng lasa sa mundong walang pag-asa. Pangalawa, be the light. Tinawag ka para magbigay ng gabay, ng direksyon at ng pag-asa sa gitna ng kadiliman. At pangatlo, glorify God. Ang lahat ng ating ginagawa ay para magbigay ng kaluwalhatian sa Diyos at hindi sa atin. Kaya kapatid, ito iiwan ko sa iyo. Ang asin na walang alat, walang silbi. Ang ilaw na tinakpan, walang epekto. Pero ang asin na totoo at ang ilaw na maliwanag ay nagbibigay ng kaluwalhatian sa Diyos Ama. Nawa ay ito ang makita sa buhay natin. At sa bawat araw, masabi ng tao sa iyo, tunay nga may Diyos dahil nakita ko siya sa buhay mo. God bless po sa inyong lahat.